Pagkatapos ilabas ni Oda ang info tungkol kay Joy Boy, lumabas din na may admiral na kayang talunin ang pinakamalakas na pirata. May lakas na mas mataas pa kay Roger at nakumpirma rin na may Conqueror's Haki si Blackbeard. Sa mga laban, mukhang nalagpasan na niya si Shanks. Sa chapter 154 ng One Piece manga, ipinakita ni Oda ang bahagi ng nakaraan ni Rocks. Siya pala ang dating hari ng Hive Island, sumali sa World Conference 56 taon na ang nakalipas at nagkaroon ng seryosong pag-uusap kay King Harald. Pagkatapos nito, natalo ni Rocks ang isa sa mga top fighters ng Navy. Hindi direktang sinabi ni Oda kung bakit napatay ang Admiral, pero malinaw na si Rocks ay kasing lakas o posibleng si Joy Boy mismo. Dati, laging sinasabi ng fans na pantay ang lakas ng mga Yonko at Admiral, pero sa totoo lang, mas mataas talaga ang level ng mga Yonko. Si Shanks, gamit lang ang Conqueror's Haki, napaurong si Green Bull. Si Kizaru, tinamaan ng espada sa leeg. Pero kahit ganon, wala pa ring Yonko na nakapatay ng Admiral. Tungkol naman kina Roger at Whitebeard, pareho silang nasa tuktok. Halos pantay ang lakas at bahagyang mas malakas kaysa sa current Yonko. Sa Marineford War, nakita nating kayang yayanigin ni Whitebeard ang buong mundo. Nilampaso niya si Akainu, pero hindi niya ito napatay. Kahit buhayin mo ulit si Roger, hindi rin niya basta-basta mapapatay si Akainu. Pero si Rocks pinatay ang isang admiral at matagumpay na tumakas. Ibig sabihin, ang overall power niya ay mas mataas pa kay Roger. Posibleng ebidensya nito ang God Valley Incident 38 taon na ang nakalipas. Ayon kay Sengoku, si Rocks ang pinakamalakas na kalaban ni Roger at kinailangan pa nilang magsanib puwersa ni Garp para matalo siya. Ngayon, na alam na nating si Blackbeard ay anak ni Rocks, pwedeng sabihing may Conqueror's Haki rin siya. Dati, iniisip ng mga fans na umaasa lang si Teach sa Devil Fruits at mahina sa Haki. Pero dahil kinumpirma na ni Oda na mag-ama sila ni Rocks, may dahilan para maniwalang lumalakas na rin ang Haki ni Blackbeard. Malaki ang posibilidad na meron na siyang Conqueror's Haki. Tapos may Tremor Tremor Fruit at Dark Dark Fruit pa siya. Sa ngayon, mukhang ang true battle power ni Blackbeard ay lagpas na kina Luffy at Shanks.